At yung paruhin na natin nilagay, lima sila. Ito na, malaki na ito. Simulang winalay natin, 15 days sila ngayon. Ayan, 15 days na yan. Laki-laki na. Pagdating ng 1 month, i-dispose na natin kasi wala tayong malagyan dito bago lumaki sila. Dito lang sila kasi wala tayong ano, kalagyan pag lumalaki kasi yung ating kulungan maliit lang. Ito lang. Ito lang yung kulungan natin na <laughs> ginawa dito para lang sa mga biik na bagong walay. Yan. Yan, mga kalodi, yung ating bagong walay. 15 days sila ngayon. Paabutin natin itong isang buwan bago natin i-dispose. Malaki-laki naman sila ngayon. Yan. Kasi ngayong 21 na February, may mga anak tayo dito na isang inahin. Yan, yan. Yan nga, yung anak dyan na isa. Sa katapusan may isa din. Ito siya, yung mga anak natin sa 21 sa February. Ito yan. Tapos yung isa, ito yung isa ito. Sa ano na to? Sa katapusan. Bali, dalawa sila. Yun, namumula na yung vulva niya. Yan. Tapos yung dalawa dito, na-EI natin to. Yung isa, na-EI, tapos ito na-EI. Kaso na-injikan natin to ng gamot dahil hindi siya kumain ng dalawang araw, kaya hindi siguro matuloy yung kanya, hindi yun mag-ano yung ating AI dito kasi naturukan natin ng gamot, baka malaglag din yan. Kaya yun, hindi siya kumain ng dalawang araw. Tapos ito na naman, hindi rin kumain ng dalawang araw. Ginamot din natin yung bago nating Gagawing inahin. Yun, mahina pa siya kumain. Tingnan mo yung ano niya, yung lagyan ng pagkain, may pagkain hindi naubos. Pero ito, naturukan na natin ng ano, ng gamot. Ang ganda pa naman ng baboy na to. Kasi napasukan tayo yata ng mga ano dito. Mild lang, hindi naman kasi yung nag-umpisa doon sa ano. Siya nag-umpisa. Kasi nabawasan tong isa na bawasan tong isa dito sa kabila. Kasi hindi natin na kita na may isa palang hindi kumakain, kaya lumala yung kanyang sakit. Ano talaga yan, na damage talaga, namatay. Yan. Kaya nagamot natin. Sana hindi na to mabawasan, tuloy-tuloy na to. Kasi hindi natin maigi na monitor. Kaya yan, masyadong na monitor. Kaya nabawasan. Ito sila, yung pinakadulo ang hindi kumain. Tapos ngayon, ang lakas na kumain, gumagaling na. Ito yan naman. Ito naman yung hindi kumain ngayon. Yung kasunod ay hindi kumain, pero nagamot na natin. Kumakain naman konti. Kunti lang kinakain pero okay na. Kasi tumitikim-tikim naman sa pagkain. Kasi pag hindi kumain talaga, madadamage talaga. Ito sana gumaling din to. Kasi sayang yung ating, natatakot din tayo kasi paano na to pag ano, masisira lahat. Ginagamot din natin to. Yung gamot natin dito, ayun pa yung ginagamit natin dati, ganun pa rin ang ginagamit natin. Hindi tayo nagpalit ng gamot kasi epektibo naman yung gamot na ginagamit natin dahil dami na yung experience dito na ginamot natin sa ating babuyan. Kaya gumagaling naman lahat. Yung isa lang talagang na-damage doon kasi hindi natin nakita kasi hindi ko tiningnan na may isa pala na ano, na walang gana kumain, kaya na-damage talaga. Yung nakita ko, ano, grabe na siya. Hindi na siya masyadong makatayo, kaya damage talaga. Ayan.
Ito yung ating update, mga kalodi. Ito lang ang ating ano ngayon, video, kasi hindi tayo nakapag-upload palagi kasi busy din tayo. Marami tayong ginagawa dito sa ating buhay. Kaya napabayaan natin ang ating pag-upload dito. Yung ipakita ko sa inyo, mga kalodi, yung kinikita natin sa ating babuyan, mga kalodi, ipinagawa ko ng bahay. Itong bahay na to, dati mababa lang to, ground floor cut. Tapos ngayon, yung naisipan natin na pataasan, lagyan natin second floor. Ito na yan, napaigawa natin. Eh kasi hindi natapos natin kasi humina yung kita natin sa babuyan kasi dinaanan tayo ng mga sakit. Kaya hindi na natin napa ano itong bahay, napatapos, di pa natapos. Kasi inumpisa natin to 2019. Naabutan tayo ng pandemic. Tapos na dumaan yung bagyo, tapos yung dumaan din yung masakit ng baboy, kaya hindi natin na tapos-tapos, mga kalodi. Ito yun siya, yung bahay na to. Taas pa mataas. Dito sa gilid, hindi pa tapos, hindi pa tapos yan. Tapos sa likod, yan, ito yan. Baka sa susunod naman taon, pag kumita tayo, matapos natin to. Yan. Eh, sa ngayon, wala tayong kita, mahina yung kita natin. Kaya hindi natin to matapos-tapos. Yan, mga kalodi. Yan. Matangkad yan, matangkad. Yan. Ito yung kinikita natin, mga kalodi, dati.